Sabi ko sa iyo, Ed, sinungaling siya. Kung makita ko siya, suntukin ko siya sa mukha.
Anong sinabi sa'yo ni Senator Bato?
Sinabi niya sa akin, sumunod ka sa plano. Kung sumunod ka kung sino ang babanggitin mo para maligtas ang buhay mo.
Pagkatapos na akusahan ni Kerwin Espinosa sa isinagawang pagdinig ng Quadcom Kamara de Representante na ang dating Chief of Police na ngayon ay senador na si Bato de la Rosa na siya ang nag-utos noon upang idiin si Senator Leila de Lima patungkol sa kalakalan ng ipinagbabawal na gamot sa Bilibid, ay uminit ang ulo ng nasabing senador sa isang panayam at nagbanta na susuntukin niya di umano sa mukha kapag nakaharap niya si Kerwin Espinosa.
Sabi ko sa iyo, Ed, sinungaling siya. Kung makita ko siya, suntukin ko siya sa mukha.
Pero sir,
Susuntukin ko siya sa mukha kung makita ko siya. Sinungaling yan.
Pero sir, this was said under oath, I understand, in the legislature. So, di ba? In the end, it's something that was sworn to as to be correct and true and accurate.
Ikaw, kung sino paniwalaan mo, maniwala ka sa drug lord o maniwala ka sa dating chief PNP na ngayon ay senador na. Pili ka lang kung saan ka maniwala. Kung maniwala ka sa drug lord, okay lang. Kung maniwala ka sa dating chief PNP na senador na ngayon, okay lang rin sa akin.
<laughs> Hindi naman sa ganun, sir.
Senator, Senator, may balak ba kayong i-confront si Kerwin?
<laughs> What I'm saying is that said under oath.
Either dun sa Quad Committee o sa Senate?
Sa isang Senate hearing.
Hindi ko yan i-confront. Pag makita ka, suntukin ko sa mukha yan. Sinungaling yung yan.
Okay.
Hindi ba, may balak ba kayong ipatawag siya sa Senate?
Ang bait-bait ko sa kanya. Ha?
May balak ba kayong ipatawag siya sa Senate?
Opo.
Kasi there's also an investigation sa Senate related to drugs.
Pwede niyo siyang suntukin doon.
Pwede na din patawag. Pwede. Pero it's not of my priority, ha?
Papatawag siya.
Kasi mag-budget na kami. Busy na sa budget. Oh, busy na kami sa budget. Pero pwede rin. Pero alam mo, Ami, nakakahiya rin kasi kung magka-counter hearing pa ako sa Senado patungkol dyan. Dahil sabihin naman ng tao na, ano ba ito si Bato? Ginagamit niya yung committee niya para linisin yung sarili niya.
Self-serving. Oh.
Ayaw ko lang ganun eh.
Oh.
Self-serving masyado on my part, no, kung gagawin ko yan. Just to clear myself, ipatawag ko siya sa hearing eh. Sino naman ang mag-chair? Ako. So, nakakahiya. Ayaw ko, hindi ako ganung klaseng tao, nakakahiya yan.
Eh kung sa Quad po, dahil invited po kayo ng Quad, they have a standing invitation for you to face the Quad Committee.
We understand, sir.
Pwede ba kayong humarap doon? May interesado ba kayo?
Wala akong interest at never ako mag-a-attend dyan, kaya alam ko naman talaga yung purpose nila. Puro mga demolition yung ginagawa nila. Isipin mo, mga drug lord, gagawin mong resource person para siraan ang pangalan ng tao. Paano ako maniwala dyan sa Quadcom na yan?
Senator, if I may ask, sir, when was the last time that you were able to talk to Kerwin Espinosa, if at all? Do you have any recollection na kayo nakapag-usap ni Kerwin in the last few years?
The only time, ito ha, the only time na nagkausap kami, nung pinuntahan ko siya doon sa quarters sa AID, sa AIDG. Dahil nung hearing nga, you can just imagine na kung gaano kasinungaling yan. Under oath siya doon sa Senado, sinabi niya na si Espenido daw tumatanggap sa kanya ng pera. Kaya napaiyak ako doon sa hearing dahil sama ng loob ko. Dahil sabi ko nga, pinagkatiwalaan ko si Espenido, tapos ngayon, tumatanggap rin pala ng drug money. Kaya napaiyak ako doon sa hearing. Under oath siya, ha? Under oath siya si Kerwin. Sinabi niya na tumatanggap ng pera. Nung kinagabihan, pag-uwi sa Crame, pinuntahan ko siya doon sa kulungan niya sa AIDG. Kinumpronta ko siya, totoo ba talaga yung sinabi mo kanina sa hearing? Sabi ni Kerwin sa akin, "Sir, masama lang ang loob ko kaya nasabi ko yon. Dahil napatay yung tatay ko sa loob ng kulungan, kaya masama ang loob ko, kaya sinabi ko yon. Pero actually, sir, hindi yan tumatanggap si Espenido na pera. Every time tinitext ko yan, kung kailangan niya ng pera at papadala ko ng pera, ang sinasagot sa akin ay puro Bible verses. Kaya hindi yan tumatanggap." So, doon pa lang, nagsinungaling siya under oath. So ngayon, under oath na naman siya ngayon dyan sa Quadcom, malaki rin chance na sinungaling siya. At talagang sinungaling naman talaga dahil the only time na nag-usap kami, doon lang yung gabi na yon. After that, wala na akong contact sa kanya.
Sir, so you're saying, sir, that...
Oh,
Yes, sir.
Bakit ko siya didiktahan na sinong i-implicate niya, sinong i-implicate niya na that's none of my business. Chief PNP ako. Hindi ako investigador.
Sir, you're saying, sir, no, Senator.
Bakit ko siya kakausapin tungkol dyan?
Yes, sir.
Yes.
Mr. Senator, sir, you're saying basically that si Kerwin admitted to you that he perjured himself in the committee that you attended.
Yeah. Yes. Very correct. Kung nag-perjure siya noon na nasa kustodiya siya ng gobyerno, how much more ngayon na he is as free as a bird dahil yung mga kaso niya na-dismiss at tumatakbo pa siyang mayor. So ngayon, tingnan mo yung Albuera, pag manalo yan, mag-mayor yan ulit doon. Kawawa ang Albuera.
Pero di ba,
Magiging drug kuanan mo yan.
Senator, drug lord na si Espinosa noon, alleged drug lord, nung ginamit siya ng gobyerno para magtestigo kay Senator Leila de Lima?
Hindi lang siya alleged drug lord, drug lord talaga.
Yeah. Oh. Pero ibig sabihin, kahit drug lord siya, kinuha siyang testigo ng gobyerno.
Oo. I don't know. I am not party to that case. Kasi ang naghawak ng kaso niyan, ang nag-develop ng kaso ni De Lima ay DOJ. Wala pakialam ang PNP doon. Ang papel ng PNP, mag-serve na lang ng warrant nung may warrant na si De Lima. Pero ang pag-case build up, wala pakialam ang PNP doon. DOJ, direct nagtrabaho noon.
Senator, sige po.
Senator, may balak ba kayong habulin si Kerwin? At least for perjury kung ganyang nagte-testify against you.
Wala.
Kasi si Senator De Lima baka daw isama kayo sa reklamo niya na yun na nga, na sinet up daw siya, na frame up siya. Kayo may balak din ba kayo mag-file ng mga criminal charges sa ganyan?
Sayang lang.
Tinuturo kayo eh, na ano eh.
Sayang lang. Sayang lang panahon ko dyan sa kaso-kaso. Hindi man na kuwan yan. Hindi man ako gano'n kasi tao. Mahilig mag-file-file ng kaso. Hindi yan, not, that's none of my business. Kaso-kaso. Oo.
Sen, kasi ganito po, of course, it's one person's word against the other. He's a confessed drug lord and you're a former PNP chief and an incumbent senator.
Yeah.
But at the same time, sir, ano eh, siyempre, in the end, people will be asking, so who has evidence against whom? For example po, yung sinabi po ninyo, yung kwento po ninyo na umamin si Espinosa na siya nagsinungaling lamang para idawit si Espenido, would you have any witnesses who can attest to that? And o kaya, did you tell anybody about it after it happened? After nag